Mga sakop sa Philippine Coast Guard sa Mandawi nangandam na sab sa ilang tahas alang sa umaabot ng Fiesta Senior. Ang report ni Nico Sereno. Gipangunayan sa mga city officials sa Mandawi ang pag-turnover nining bagong unit sa pickup vehicle. Midawat ang mga opisyales sa Philippine Coast Guard Mandawi substation nga maoy nag-request ni ini. Gikalipay kini sa mga opisyales nga magamit sa ilang adlaw-adlaw nga operasyon lakip na sab kuno para sa pagpangandam sa mga taha sa umaabot nga fiesta, senior. Maray ang support guard para pod pag at og pagpuno sa serbisyo sa Mandawi, makatabang sa Mandawi, mo itong ato pong Para sa ship guard sa maritime, kuan, in case of disaster or relief operation, dako ko ni matabang, sir, sa Philippine Coast Guard. Alang sa fiesta, senyor, kaabag ang Coast Guard sa Composite Team sa mga law enforcement agencies nga maoy sa kahapsay sa kalihukan. Sa Mandawe, lakipsab sila sa musikyor sa traslasyon pagsugat sa imahen sa balaang bata. Samtang sa fluvial procession, Sabado, bispiras sa kapiestahan, tahas usab nila ang pagsiguro nga mamonitor ang rota sa prosesyon sa Maymaktan Channel. Lakip ng pagbantay sa kabaybayunan sa Dakbayan. Composite man sir, tanan na, kuan, tanan na uniform, kuan, agency, na ay mga designated na, na kuan, security procedure. Uba ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.